Yan po mga kaidol, uh, mayong udto na naman mga kaidol. Sa ngayon mga kaidol, natay na kuha nga nakuha kan durian gamay kayo. Tapos magkuha ta og kahoy mga kaidol. Ito. Katong i da mga kaidol. Galing diha sa pinutol ng kay atong i ibangan sa atuang dito kulungan sa atuang mga kulungan tungit mga kaidol. Tapos mag ito. Yung medyo tuwid-tuwid lang atong kuha mga kaidol. Panoorin niyo mga kaidol. Yan. Ano siguro mga kaidol para ano, mabigat na. Ito siyang banganan kay para dili maka buwag mga kaidol. Kaya nga balik ng kural nako mga kaidol itong mga kahoy. Nagikuha na ko sa net. Ano nga. Yan. Tapos na mga kaidol. Ito na. Tara mga kaidol, tara. Ay, uh, ihatod na to dito sa atuang kulungan ng mga manok o pato. Para kuha na to ni mga kaidol. Yan. Yan mga kaidol. Medyo ano, medyo malayo pa ka. Konti mga ano na lang, mga fifty, fifty meters na lang.
Eh, kalisod. Yan mga kaidol, naabot na ta diri sa payag oh. Naa ta sa payag. At relax sa ta kadali diri mga kaidol kay naman tay durian, naay durian oh. Ato sa nang kauno ng durian. Di ba? Lagay natin dito. Tayo mga kaidol. Yan. Ah, sandig na to diha. Yan mga kaidol. Ito na mga kaidol. Ang durian. Yan. Tingnan po nakuha kan mga kaidol. Di gamay lang gyud sa kayo, mura ra sa kumo pero okay na tayo mga kaidol, pang ano. At least nga oh, wala niya. Native po siya mga kaidol, di, dili po siya ano hybrid ha. Native siya dito sa amin lang. Mm. Sarap. Siguro makalipat yung aking kapatid mga kaidol doon sa kabila, may tukod daw sa balay. Ako nang titira dito mga kaidol. Ako nang titira dito mga kaidol kay kunin pag-upuhon. Ah, wala na mga kaidol. Bye. Abangan nyo sa ating pag ano, paglagay doon. Mga kaidol, ah, nanata diri sa atong payag. Ah, diri payag sa atong kuan mga kaidol, sa atong kulungan sa atong mga pato. At ito, ah, itukod ko na to ni mga kaidol para ano, niya, para ani mga kaidol, nga buhi man siya mga kaidol. Oh. Muna kung kaginahan kay mga buhi siya. Para ani mga kaidol. Oh. Labong na sa mga kaidol. Ah, dili gyud siya magabok, para ani nagabok na siya mga kaidol. Yan, gabok, para ani gabok. Ito, oh, gabok na. Taparan natin siya nga to kay ingani sa mga kahoy mga kaidol. Ah, mubuhi man gud siya. Ini, mubuhi man gud siya. Ini nga klase nga kahoy oh. Ya. Katong mga bagong natong kitang pangtanom to, nabuhi na pud siya mga kaidol. Ito ang iban, ah, bago pa man na siya. Tara. At magdala tayo mga kaidol. Lang dalawang, ang malaki-malaki lang. Tatlo kaya, kaya kaya. Yan mga kaidol. Diri na to ilagay sa likod kay ano siya mga kaidol. <clears throat> Nangabali na. Nangabali na siya mga kaidol. Una nga ato na siya retiro na to. Kagaya nito mga kaidol. Kagaya nito. Wala na oh. Madali lang siya nagabok. Lagyan natin ng isa at saka dalawa. Yung isa. Buhi na. Yan oh, buhi na, di ba? Ah, di ba? Buhi na kayo sa mga kaidol. Ugbok ta mga kaidol, mag-ugbok ta.
Para lang na to sa mga kaidol para ano. Yan mga kaidol. Lagyan natin mamaya ng ano, pisi. Doon naman sa kabila. Doon sa gilid dito, dito. Yeah, babalik lang tayo mamaya dito. Ah, pupuntahan natin yung ano, nagkupras diri mga kaidol. Sila ni Jimmy, si Uto, si Ulan. Lima na sila kabuk. Ug si <clears throat> isa pa ni si Kaskas. Tara, ato na to sa mga kaidol. Yan mga kaidol. Ah, nagbunot pa din sila diri. Ariyo na to ning mga kuprasero.
Ah. Kahoy karga.